Happy Valentine, honey.
Turne a las 2:30 de la mañana.
Igual no me gusta mi coche. Como venía un viaje que se viene a mí mejor que hace dos días. Dice, ah, pero el otro trabajo
Kahit na mag-asawa na kayo, dapat nagde-date pa din po kayo. Hindi ibig sabihin na pag mag-asawa na kayo, ay hindi na kayo kailangang i-date. Hindi po yun ganon. So, kahit na asawa na ninyo siya, wag ho kayong mahiya na i-date kayo o i-request sa kanila na mag-date kayo o mamasyal together kasi yun ang bandingan ninyong mag-asawa para manatili itong maging masaya, maligaya, at kontento sa pagsasama ng bawat isa. Importante po yan. Kailangan maging vocal ka sa loob mo kung ano ang nasa sa loob mo at nais mong ipaalam sa asawa mo, katulad ng gusto mong i-date ka, sabihin mo.